Hello, mga kakurdapya! Ngayon ituturo ko na naman sa inyo ngayon kung paano mag-ayos ang mga gamit ng anak nyo para sa pag-camping. At aalamin nyo rin kung ilang araw sila doon. Ayan ang ginawa ko. Ayan, nagbalot ako sa isang plastic ng isang short, t-shirt at brief. Andyan na lahat. Para isang hugot na lang sa isang bag nila at maiwasan nating magkagulo-gulo ang laman ng bag nila. Ayan. At magdala rin kayo ng ekstrang damit, short, para kung mayroong mang aberya, ayan, mayroon silang dudukuting ekstrang damit o short. Kada plastic, mayroon na siyang brief. Ayan. Ayan. Saka magdala rin kayo ng plastic, lalagyan ng labahan nila para hindi pakalat-kalat ang labahan nila at maiwasan nating maiwan sa school ang gamit nila. Yon, sa isang plastic, naglagay din ako ng kanyang tsinelas at sapatos, uniform niya sa Boy Scout. At ilinagay ko rin yan sa isang plastic para hindi siya hanap-hanap kung nasaan yung sapatos niya. Ayan. Tsaka, tinuro ko rin sa kanya kung nasaan yung mga pagkain niya, yung madali lang hanapin para kung nagutom siya, madali niya lang itong huhugutin. Naglagay din ako sa kabilang bulsa ng bag niya ng mga, nandyan na yung mga medyas, toothpaste, sabon, toothbrush, at iba pang pangangailangan niya. Sineparate ko din yung towel, yung unan, at kumot. At ituturo mo rin sa kanila kung saan mo sila linagay sa bag mo or saan mang bag para alam nila kung saan nila dudukutin. Ayan, mga guys, para maiwasan magkagulo-gulo ang mga bag sa loob ng bag ang mga gamit ng mga anak natin at alam nila kung saan